Ha? Ay, ako wala oh. Ah. Nag-lose na naman to. Okay, ride muna tayo doon. Ayan, ito yung Starbucks oh. Starbucks. Kaso, puno. Oy. Naman na naman. Alright. Kain muna. Oh. Oh. Yeah. Very good. Basa kami mga solid oh. Baka basa sisiw kami oh. Ay, lamig. Okay, what's up mga karetro? Ayan, so ang alas kwatro ang ride namin ay naging <laughs> six o'clock. Ayan, so kanina dapat is pupunta kami ng Tagaytay pero umuulan yung ibang area doon sa mga kasama namin. Kaya ngayon, tuloy pa rin daw. <laughs> Tuloy ang ride. So pupunta kami ng Tagaytay mga karetro para makapagkape-kape man lang. Ayan, tapos maghahanap ng hamog. Tingnan natin kung hamog ba ang mahahanap namin o ulan. Ayan, so naka-riding jersey tayo. Lakasan na ng loob to. Okay, so ride out mga karetro. Let's go! Ah! Yes! Ano, tara! Morning! Painit pa ako ng ano eh. <laughs>
Abot pa kaya ako doon, sir?
Ha?
Two bar.
Ayan, ako nga, wala oh. <laughs> Papagas na rin ako doon. Let's go! Okay, Tagaytay. Ang mga tropa natin, matuloy din. Okay, pagas, pagas, pagas. ninety-five. ninety-five po. ninety-five. ninety-five. Basa ang aking tel term. Ah, two hundred po.
Basa yung thermal wrap ko. Usok ko.
two hundred, sir.
Ah. Yan, pagas muna. Alright. Okay, rat rat. Tangina malalim to. Lalim kaya to? <laughs> Okay, punta na kami mga karetro. Oh, wow! Santa Rosa. Malitlit. Eton. Eton na tayo. Eton. Lamig! Tanggal oh. Tanggal. <laughs> Tara. Naalis yung isang tornilyo. <laughs> Nalaglag. Meron pa naman isa. Okay pa yan, tara. Ay, malaglag. Nalobat pa. Ay, shit.
Lobat. <laughs> Kadyot.
Dito lang kita.
Ay puta. Tayo.
Hirap, putang.
Dulas, dulas, dulas. Sige na pre. Ako na bahala.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
One eternity later.
Okay, battery problema. Puta na.
Nabales.
Nabales.
Yun, nabales.
Nako! Battery, battery problema.
Ano kung matatanggal yung battery ko eh.
Ayaw mo ah. Yeah, tulak na lang.
Kaya? Kaya na kaya yan?
Oo. Tanggal eh.
Walang tornilyo eh. Tara. May dala kang tornilyong maliit dyan? Wala.
Hmm?
May dala kang maliit na tornilyo dyan. Nalaglag yung nasa
Size, ano, size ten?
dito ata sa headlight ko nalaglag yung ilalim, yung isa. Nabubuksan eh. Oo. Ang dami aberya, shit. Okay yan, si Jed. Thank you, thank you. Buti na lang may medic tayo. Pa para ano, para maramdaman niya naka, ano siya, naka pipe, diba?
Oo.
Tanggalin mo na yan.
Silent.
<laughs>
Yan, maganda.
Oh, tara, fight, fight, fight! Thank you, thank you, Jed. Thank you. <laughs> Yes! Tagaytay City, welcome to Tagaytay. Ah, may ko na. Lumabango ng mga prutas. Alright. Tagaytay Flower Market. Starbucks! Sa punuan.
Punta tayo sa sabaw, pre.
Saan tayo?
Sa sabaw.
Saan nga?
Gusto nyo puntahan yung ano? Yung sino ba yung nag-post?
Si Ria ata yun eh.
Saan ba yung ano?
Yung Camp Hayahay?
Oo.
Saan, saan ba yung park?
Doon yun eh.
Ay, yung ano? Saan yung theme park? Di ba dito?
Twin Park? Ah, dito pre.
O, theme park. Park? Park?
Yung ano, yung...
P P L C?
Ah, dun.
Ah, doon yun.
Dito.
Sky Ranch to eh.
Sky Ranch ka.
Oo nga.
Ayun yan.
Oo.
Doon tayo doon.
Doon, meron dong mga kainan ng ano, bulalo.
Marami yung doon, yung sa Shell ba yun?
Oo.
Sa kanan, sa may...
Ah, sige, mauna kayo. Hindi ko alam eh. <laughs> Hindi ko kabisado. Okay.
Ah, una na.
So, puno. Puno ang Starbucks, kaya Bulalo Ride. Okay, Bulalo Ride. So, ayan. Ito yung Starbucks, oh. Starbucks. Kaso, puno. Bulalo Ride na lang kami. Bulalo.
Brad! Ang lamig! <laughs> Ang lamig! Uh, parang siya nag-snow siya. Paambon yung maliliit lang. Lamig, Brad! Wow! Lamig! Woo! Shucks! Ang lamig! Oh! Woohoo! Tibay, tibay, tibay! <laughs> Woo! Woo! Oh, shit! Lamig! Ang lamig! Woo! Woo! Oh, shit! Dito na kami. Tagaytay Market. Ha? Siya na yan. Buksan na natin. Ayo, bulalo. Ah, tortilla, oh. Mga brad, oh. Ah, solid, oh. Ito ang ating medic, eh. Yan. Ang daming pagkain, oh. Kaya na, kaya na, kaya na. Kaya na. Alright. Kain na more. Bulalord. Laman-laman. Alright. Kain muna.
A few moments later.
Huh. Taob. May take out pa para kay Raymark. Bundat, bundat. Old, old.
Sa'yo, sir.
Nagkakaabutan na sila, ha?
Sukli mo, okay na?
Okay lang ako.
Sir, sir, okay na sukli.
Alright. Okay. Solved. Baba na ulit kami. View muna, view.
Sa inyo ang daan mga boss. Mambon! <laughs> Yan. Tamang relax muna tayo. Ang laki ng camera brad oh. Nasa ka helmet eh. Pero tama yan sa vlog ko ngayon. No. Ayan, ayos ba? First time dito?
First time. First time ko dito.
First time eh, angkas ka na nakaraan dito pre ah.
First time.
<laughs> First time ulit ayan. Ayan. First time mag-isa. First time.
First time walang kasama.
Ayan, oh, first time, mga first time. Bigat pala na helmet ko. No? Ayan, kita, kita niyo yung view. Ayan, ayos. Sana naman wag umulan.
Ganitong stick din ng ano eh. Nung nakikita ko.
Okay, tambay mo na.
Nakikita ko ganito. Nasa
Yes, umulan na! Ah, mas mabilis ako sa inyo. Woohoo! Ah. Yes, amazing. <laughs>
Eh.
Basa, oh, lakas na ulan, oh. Baka basang sisiw kami, oh. Ayan, lamig. <laughs> Ayan.
Yan yung kila ano, kila Mission.
Oo nga eh.
Punta tayo doon, pakape ka naman.
Okay, doon yun yung talaga yung ride natin ngayon eh. Yung kape natin doon sa mission.
Oo.
<laughs>
Pangalawa.
Alright. So, malalaman natin kung ano, <laughs> kung ano mangyayari sa amin. Didiretso pa ba kami sa mission o at doon magkakape o uwian na. Ayan, so see you.
Yun ang what's up. What's up, madlang people.
Hmm.
Vlog, vlog take over take over.
Over na.
Kanina sabaw eh. Nagpinay pa?
Dito rin palang kape sa mission pala yun.
Mm. Eh, Popsilog kasi eh.
Ano pre, patapos ka na? Ah.